Alam mo ba na mas matindi ang epekto ng sabay na sakuna at sigalot sa mga kababaihan? Halimbawa, matapos ang Marawi Siege noong two thousand seventeen, marami sa mga babaeng lumikas ang naapektuhan din ng bagyo at pagbaha. Marami ang nawala ng access sa reproductive health care, nakaranas ng tumataas na domestic violence at nahirapang makahanap ng trabaho. Sa evacuation centers, lumitaw ang kakulangan ng ligtas na espasyo para sa kababaihan na nagpalala sa panganib ng gender-based violence. Maaaring mabawasan ng hanggang thirty percent ang kita ng mga kababaihang apektado ng parehong sigalot at sakuna. Pero madalas, wala silang boses sa conflict resolution at disaster recovery, kaya't lalong nagiging mahirap ang kanilang pagbangon. Sa pagsusuri ng P I D S, parehong kinikilala ng National Action Plan on Women, Peace and Security at ng National Disaster Risk Reduction and Management Plan ang pangangailangan ng kababaihan. Pero magkaiba ang focus nila. Ang isa sa sigalot, ang isa sa sakuna. Para mas maging epektibo, kailangan pagsamahin ang kanilang mga estratehiya gaya ng mas aktibong pagsasama ng kababaihan sa disaster recovery plans at paggamit ng intersectional data para mas maunawaan ang kanilang sitwasyon. Dagdag pa, hindi lang dapat ituring na benepisyaryo ang kababaihan, kundi aktibong kalahok sa paghahanap ng solusyon. Dahil kung kababaihan ang mas naaapektuhan, dapat sila rin ang mas pinakikinggan.